Manila L G U namahagi ng tulong sa mga nasunugan at isang daang pamilya sa Zamboanga City nakatanggap ng agri-products at grocery items. Nagbabalik si Bien Manalo sa report. Rise and Shine, Bien.
Nagpaabot ng tulong pinansyal ang pamahalaang lungsod ng Maynila sa mga biktima ng magkakahiwalay na sunog sa limang barangay. Bawat pamilya ay nakatanggap ng sampung libong pisong tulong mula sa L G U. Layo nitong makaagapay sa mga nasunugan na makapagsimulang muli. Bilang pahabol na pamasko, nasa isandaang pamilya sa Zamboanga City ang nakatanggap ng iba't ibang agri-products at grocery items mula sa Department of Agriculture. Nakinabang dito ang mga pamilya sa Barangay Dulian. Kabilang dito ang bigas, itlog, iba't ibang gulay, isda at sardinas. Bahagi ito ng year-end gift-giving ng kagawaran. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.